Hello mga mi! For today video nga ay magluluto ako ng almusal namin. Inuna ko muna nga itong kanin. Hinalo-halo ko nga yan at dinurog-durog para mabilis siyang magluto. Pagkatapos nga ay naghiwa na rin ako nitong bawang at nilagay ko na nga dito sa mainit na kawali at saka nagluto na rin nga ako ng tuyo dito. Pagkatapos nga ay nagtimpla na rin nga ako ng kape namin. Ang sarap nga humigop ng mainit na kape kapag umaga. Pagkatapos nga nagluto na rin nga ako ng noodles dito. Chicken pala ang niluto ko dito, nilagyan ko din ng itlog yan para masarap. At pagkatapos nga, sinunod ko nga itong mga alaga kong pusa, pinag-vitamin ko sila at pinakain na nga rin. Pagkatapos ng pinakain, ito nagdasal na nga kami at kakain na nga kami. Nakasanayan na nga namin kumain ng kanin kapag umaga. Di kasi kami agad nagugutom pag kanin ang kinain namin. Tulog pa pala yung anak namin dito kaya kami munang dalawa ang nag-almusal. At dahil tapos na ang kumain ng asawa ko, umiinom nga siya nitong white tomato pearl. Ito yung vitamin na pwede mong inumin umaga at gabi. Vitamin C siya at nakaka-whiten din nga ng skin at may U V protection. Kaya kung gusto nyo nga rin yan itry, nandiyan lang yung link. Bye!